Marisa,
Bakit, Amara?
Tara puntang kantin.
Ayoko mag-recess.
Sige, libre naman kita. Halika na.
Sure ka?
Oo.
Sige, tara na.
O ano gusto mo? Pili ka na.
Kahit ano.
Sige na, pumili ka na. Gusto ko naman to.
Sige na nga, ito na lang.
Sige, bahala ka. Marisa, halika nga dito.
Ano ba yun, Amara?
Halika na kasi.
Sige, wait lang.
Nagawa mo ba yung assignment sa science kahapon?
Oo, bakit?
Pakopya nga, di ko kasi nagawa eh.
Ayoko, baka magalit si Ma'am Leanne.
Hindi niya naman malalaman.
Ayoko pa rin.
Sige na, libre naman kita kanina eh.
Ayoko!
Bahala ka nga dyan, hindi na kita ililibre.
Anak,
Bakit po, Nay?
Tapos ka na ba dyan?
Lapit na po, Nay. Bakit po ba?
Tapos mo dyan, mangutang ka munang sardinas kay Aling Nancy.
Eh di ba po, Nay, may utang pa po tayo kay Aling Nancy?
Sabihin mo na babayaran ko na lang kapag nakapaglabada ako.
Sige po, Nay.
O ano bibilin mo, Marisa?
Mangungutang po sana ako ng sardinas.
Mangungutang ka na naman, eh di pa nga bayad yung utang nyo.
Babayaran daw po ni nanay kapag nakapaglaba na siya.
Dapat lang, nalulugi negosyo ko sa inyo. O eto na, siguraduhin nyo lang na babayaran nyo yan.
Opo, Aling Nancy, maraming salamat po.
Oo, sige na, huwag ka nang mag-inarte dyan.
Ilan kayo sa assignment ako?
Nine lang ako. Naka 40 na ako. Mayabang ka ba hanggang 30 yung wala pa rin sa kalahati?
Ilan ka ba?
Wala, huwag niyo lang alamin.
Naka zero ka siguro.
Oo na, nakakainis kasi yung Marisa na yun. Bakit? Ano ba kinalaman ni Marisa dun?
Eh, paano hindi ako pinakopya? Kaya umasa ng loob ko para
Ba't hindi ka sa amin kumopya?
Eh di mababa lang din yung score ko.
Kesa naman sa zero.
O, andyan ka na pala, anak.
Bakit ngayon lang po kayo naglalaba, Nay? Hapon na.
Galing kasi ako sa Ninang Laida mo, naglabada.
Eh bakit naglalaba pa po kayo? Dapat nagpapahinga na po kayo, Nay.
Wala ka kasing susuoting uniform bukas kapag di ako naglaba.
Eh kaya ko naman po maglaba, Nay.
Huwag kang mag-alala, nak. Ayos lang ako.
Pahinga ka na po, Nay. Ako na po magtutuloy niyan.
Sigurado ka, anak?
Opo, Nay. Kaya ko na po yan.
O sige, magpapahinga na ako. Nakapagluto naman na ako ng ulam. Bumili ako sa kinita ko kanina.
Eh yung utang po kay Aling Nancy, nabayaran na po ba?
Huwag kang mag-alala, nak. Nabayaran ko na.
Mabuti po kung ganun, Nay.
Alam mo ba, may chika ako sa'yo. Bakit? Ano may chika mo, Loren?
Hindi nga ako si Lorenz, ako si Lorraine.
Oo na, Lorraine ako, Lorraine. Ano may chika mo?
May bagong transfer.
Gwapo ba?
Oo, gwapo talaga.
Totoo ba?
Oo. Pero akin lang yun.
Galingan mo kang assume.
Hindi mo sure.
Tara na nga,
Oo.
Balita ko, dinidiskartehan mo daw yung bagong transfer.
Anong dinidiskartehan?
Kala mo ba hindi ko alam?
Naalin, tigil-tigilan niyo nga ako, nag-review ako dito eh. Eh ano yung kahapon? Ano bang kahapon?
May pahulog-hulog ka pa na libro.
Grabe ba, di ko sinasadya yun, nahulog lang talaga. Saka siya na may kusang tumulong. Huwag ka na magmamaangan, nakita ka namin ni Camille. Pero, pwede ba tigilan niyo na ako? Ayoko na makipag-away. Pagagalitan ako ng nanay ko dahil sa inyo eh.
Sino? Nanay mo to?
Sabihin niyo na lahat ng sasabihin niyo sa akin. Huwag niyo na idadamay ang nanay ko dahil makikita niyo ang hinahanap niyo! Nay, ito na po yung tubig niyo. Nay, dahan-dahan lang po.
Salamat, anak, ha.
Huwag po kayo mag-alala, Nay. Gagaling din po kayo. Magtiwala lang po tayo sa Maykapal. Sige po, Nay. Una na po ako para po makapagtanim na ako tapos makabili na rin po ng gamot ninyo.
Baka napapabayaan mo na yung pag-aaral mo, anak, ha.
Hindi po, Nay. Huwag po kayo mag-alala. Kaya ko naman pong balansin yung pag-aaral ko tapos pagtatanim ko.
Marisa! Marisa!
O bakit, Brian?
Nanay mo, dinala kanina sa ospital.
May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na.
Nay! Wag, Amara!
At sino ka ba para pakialaman ako? Lumayas ka nga dito!
Kung ano man problema mo, sabihin mo sa akin, makikinig naman ako sa'yo eh.
Ayaw mo umalis! Ako aalis!
Marisa, gusto ko nga lang sana magpasalamat sa iyo sa ginawa mong pagtulong sa akin kanina.
Wala ka naman yun.
Sorry nga pala sa mga ginawa kong mali. Sana mapatawad mo ako.
Gusto ko rin mag-sorry sa'yo dahil sa ugali pinakita ko sa iyo.
Pwede na ba tayo magbati?
Hmm. Nandito kami, Marisa, upang humingi ng tawad sa mga ginawa namin kasalanan sa'yo.
Sa mga nasabi namin sa'yo, lalo na nadamay pa yung nanay ko.
Sorry din sa mga nagawa ko sa inyo. Tapos sorry din sa'yo kasi nasaktan kita. Eh di magkakaibigan na tayo.